Magandang araw guys, welcome po sa aking YouTube channel, ang Diskarte Pinoy Vlog. Bali, mayroon tayo ditong gagawin isang electric stove. So ang sabi ng may-ari ay gumagana siya. Kumbaga nagkakaroon siya ng ilaw. Pero bago natin simulan guys, ay kung bago ka pa lang napadpad sa aking munting channel, ay huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Ayan, saksak natin guys. Lagay muna natin sa off. Ayan, naka-off na siya. Ayan, saksak muna natin. Lagay natin sa low. So ang low niya, ang low nandito guys. Ayan, low natin. May ilaw siya. May ilaw. May ilaw. So lahat may ilaw guys. Low, medium, high. May ilaw. So ayan. Bali dito lang nag-iinit sa low. Dito lang guys nag-iinit sa low. Ayan. Bali nag-iinit lang guys sa low lang, wala sa high. Check natin kung anong problema. So ayan, natanggal na natin yung mga tornilyo. Ayan yung switch. Ayan. Yung switch. Tapos ito yung mga heating element, yung connection ng heating element. So ang gagawin natin ngayon guys ay focus tayo doon sa high. So ang unang-una guys, check natin yung high. Yung high, kung anong problema. Bali ito yung high. Ayan. Tapos ito, karugtong. Ayan. Sana hindi yung sira yung heating element. Kapag sira yung heating element, wala. Sira talaga. Palit heating element na yan. Yung mahirap dun. So ito yung heating element, kabila, left and side, left and right. So ayan, mag-aandar siya. So ibig sabihin, ayan, buo ang heating element na high, buo. Ayan, o. Buo yung heating element.
So ito guys yung switch niya. Ayan, switch. Bali, ito yung high, saka ito yung low. Tapos ito na yung ilaw niya. Titingnan natin yung loob. Sana mabuksan natin to guys. Ngayon guys, natanggal ko na siya. Ayan. Ito yung high. Ayan. Ayun. Hindi na dumidikit guys. Ayan o. Kung nakikita nyo yan, hindi na dumidikit. Ano, dapat nakadikit siya dyan. Kasi itong isa, ayan, yung low, nakadikit. Ito hindi. Ayan o, hindi nakadikit siya o. Kaya wala siyang connection or walang contact. Walang contact. Kailangan meron yan. Yun o. So ang gagawin natin dyan ay kailangan maano natin, may dikit natin yan. Wala siyang contact eh. So may sunog siya guys, yun o, sunog. Is-isin natin ng ano, ng liha. Kailangan makadikit yan. Ano. Yun. Bulitas. Bulitas guys. Saan kaya nakalagay yun?
Bulitas. Ayun, dito yan nakalagay guys, oh. Ayun, oh. Dito. Sira na guys yung lock. Ang gagawin natin dito ay talian natin ng cable tie. So tatalian na lang natin ng cable tie para humigpit. Ayan, oh. Bumukas eh. Nasira yung lock niya dito, marupok. So ang gagawin natin, tatalian natin. Dalawang cable tie, okay na to. Ayan, tatalian natin siya guys, sana umabot. Ayan, ganito yung pagtali niya. Ayan. Mga dalawa. So yun guys, natalian natin ng cable tie. Ayan. So, tanggalin natin to guys. Ayan. Excess na yung kaputol. So ngayon, ilalagay na natin to. Ayan, nakaganyan siya. So ayan, nilagay na natin yung tornilyo. Bali, balik na natin to guys. Ayan. Balik na natin. Ito sa low. Ito namang isa ay high. Ayan, sa yan. Ito sa ilaw. Switch.
So ayan, nabalik na natin guys yung connection niya. Ang gagawin natin ngayon ay isasaksak. Tingnan natin kung umiinit na parehas. Ayusin lang natin to. Ayan. So ayan, nalagay na natin guys. Ang gagawin natin ngayon ay ititesting. Testingin natin kung gumagana na nga ba yung yung high. So ayan guys, testingin natin. Nasa off siya. Ayan, nasa off. Kanina, tinitesting natin ay yung ano niya, yung medium niya, wala. Bali ang high lang ang mayroon. So tingnan natin kung parehas na mayroon yung low, high, and medium. Ayan. Testerin natin para makita din ninyo. Ayan. Nakadikit na, bali switch shorted lang natin para alam natin kung gumagana. So ngayon pipitin natin, lalagay natin sa low. Tingnan nyo yung tawag dito, analog tester. So mayroon na siya. Lagay natin sa medium. Ayan. High. So ayan guys, okay na. Bali ang gagawin natin ngayon ay sasaksak na natin sa kuryente at namang malaman natin kung may <clears throat> umiinit na yung high. Tapos pihitin natin to. Lagay natin sa low. Ayan. Ayan, uminit yung low. Oh, mainit. Yan, uminit na siya guys. Ayan, meron na. Okay na yung high. Init na. Ouch, init. So, ang naging problema nga pala dyan guys, yung switch ng high, hindi nagko-connect. Hindi nagko-connect kaya ayun, walang init yung heating element. Itong high na ito, walang init. Bali low lang yung gumagana. So ngayon, naayos na natin. So ang gagawin natin, isasara na natin guys. Isasara na natin.
Okay na siya. Ay, ito. Pwede na uli magluto yung may-ari nito. So hanggang dito na lang guys ang aking video at maraming marami pong salamat sa inyong pagsubaybay o panonood ng aking video. At sana po ay nagkaroon po kayo ng kaalaman tungkol po dito sa ating ginawang <clears throat> electric stove. So ang problema niya, yung switch nagkaroon ng lost connection. So maraming salamat at happy Sunday sa inyong lahat po. At lagi po kayong mag-iingat. God bless you.